May kwan talaga siya, tigtaas. Ayan, oh. Tigtaas, oh.
Lakaw na lang kita.
Sabay na.
Ang ganda.
O, lagi ko. Ano eh? Euro man yan, Che.
Ay, euro pala to. One.
Euro, 1, 2. Yung binigay kahapon, di euro yun. Oh. Yan. Lek lang kailangan ko. Ayoko ng euro. Ayan. Euro din yan. Puro euro man yan. Chip, sa'yo man lang yan, Chip. Saksak mo sa bunganga mo. Akin na ang ina mo.
Makuha ka sa tingin.
Euro nga to eh. Euro nga eh.
Sige, away mo!
Akin kahapon, bigla magkano yan? 4 euro yun eh. Kailan ka? 20 cents man yan, She.
Ayan guys, nandito tayo. Diyan kami nag-worry sa kulay blue na hotel na yan. Ayan. Sa mga gustong magpunta ng Albania, napakaganda po ng Albania. Mag-apply na po kayo. Diba? Mga fresh flower pa.
Idol, mga beach resort. Kasi parang ano to, Doris Vergonya.
Ay, ang cute ng ano, oh.
Vergonya. Tapos, ayan ang viewing. Very viewable. You know? Ayun, Teo. Pwede tayo doon, Teo. Yung dagat.
Tara, punta tayo. Tropicana. Ang ganda ng picture. Naantay ka ng mga dudo. Hmm? Tayo kay mag-video-video.
Dami na ako na video to. Basta ako video-video lang. O voice over ko. Dito na kami ngayon, mga ka-kumarites. To this video.
Today, idol.
To the idol.
Nasaan tayo ngayon?
Follow niyo ako, idol. Betsy Idol.
Betsy, Betsy. Sabihin, nasaan kayo ngayon?
Dito lang. Dami dito idol.
Nasa Durres.
Doris Bergonia.
Durres Bergonia. In Albania.
Parang Pinas, no?
Ah.
Ganda, oh. Puti-puti, di ba?
Yung maraming turista. Kung gusto niyo pumunta ng Albania, punta na kayo.
Kayo dito. Contact nyo lang si Papa.
<laughs> Punta na kayo dito. Ang cute ng mga restaurant, no? Diba? Andy Hotel.
Mais on peut y aller, mais il faut payer 10 euros la visite.
Ay, Pilipino pala sila.
Ilang buwan na kayo dyan?
Una, isang buwan na.
Hi guys. Ha? Saan?
Picturean mo ko dito.
Teka lang. I-ano ko lang. Wait lang, be.
Masyadong kunti.
<gasps>
Oh, may problema, wa kay katext mo pa ako. Ako ibig taon ni karpintero ko.
Mas sweet, ano yung aso.
Ano, klaro pa kol?
<laughs> Uy, sumusunod siya! Yan siya. Ah, ang sweet niya, no? Eee! Hala, inantok na siya. Ang laking aso, grabe.
Gusto niya magpakamot. Talagang pumunta pa talaga siya. Papakamot ka daw, Pipi.
Hala, natulog na. Hinabol niya tayo para magpakamot lang.
Matulog na ka? Basta man imong mama. Ako ni Amigo ni sayang. Pangwartahan di ka ha. Eh, may paka. Matulog na ka, Bread.
<laughs> Hindi, sanay ito sa tao. Basta ganito, lumalapit siya.
Bread. Anong ginawa niyo dyan?
Ang taba niya, no?
Oy, very good ako mga.
Okay na?
Ganyan?
Okay ka na?
Ha?
Ang
Okay na?
Ay, may paka ha,
sweet ng mga aso dito.
Ha?
Tol.
Ah, bye-bye na, okay?
Antok na
Next
Tulog-tulog siya, high blood niya,
siya.
time again, okay?
idol. Ito yung ano nila, high blood.
Ala. <laughs>
High blood ka?
Ang lalaki ng mga aso dito.
Sure ka? Bye-bye, Ring. Bye-bye.
Oy, baglian niyo na lang siyang iniwan.
Oh. Nagpapet.
<laughs>
Amerikano nga iro lang giduka siya. Uy, giduka siya, day.
Ala, tingnan mo.
Natulog talaga siya.
Pagod ata to.
Picture tayong apat, liga na.
Ayo.
Leo.
Bye-bye.
Ala, nalungkot siya.
Sunod ka talaga? Kung pagsabay gani.
Dito ka lang, ah.
Hindi makabubuhay sa'yo. Laki-laki mo eh.
Ala, puro buhangin.
Naghahanap siguro siya ng ano, <laughs> yung mag-aalaga sa kanya ba?
Dagdag. Wala kami pakain sa'yo. Kulang man ang aming budget. Oy.
<laughs> Dito lang yan sila eh.
Hindi sila nangangagat eh.
Hindi.
Meron din doon, oh, malaki talagang aso. Iba tayo, no?
Talagang nagpapa, ano sila, nagpapakamot, ganyan.
Ah, hindi ba yun mga ano te?
Mga sweet sila. Na?
Sweet nga iro.
Huwag ka sumama, dito ka lang.
Sweet sila.
Sumama siya sa iyo, day. <laughs> Murag iro naman na ni mo, day. Oy. <laughs> Uy, day. Di man na ning iro ako mahal na ba ani?
Yung ulo sa atin, no, pangit kayong iro. Dili gupo kayong iro. Yawa.
<laughs> Murag wa para mang iro na to.
<laughs>
<laughs> Ang ganda ng iro.
Doggy, doggy.
Ay, dogo! Oh!
Doggy.
Aw, aw!
<laughs> Aw, aw.
Uy, naunsa man ka, board?
Gusto talaga siya sumama. Sama siya sa accommodation.
Bye-bye na. You stay here, okay? You stay there.
Hindi kayo naintindihan.
Tomorrow again.
Mag-Albanian daw kayo.
Huwag ka mamaak, friend, ha? 800.
Bye-bye. See you tomorrow. Doggy. See you tomorrow. Ang ginagawa niyo?
Masama kaya si Michelle.
Michelle, kayo mo naghili-hili lang.
Dito ko na, para dito ko na. Hala ka, si Michelle.
Sama talaga siya hanggang bahay?
Hindi ata.
Kasi mag-ano ko, mag-picture ako, okay? Sino kasama mo? Ayan. We're not done. The day after tomorrow.
Welcome to Europe, Albania.
Magtawag-tawag niyan, oy.
Ano? Sira ulo ka to. Ayan na siya. Oh my God.
Dili lang kami. Sabak ni Joey.
Ang ganda ng aso dito, no?
Pero mabait din. Ano yung turista?
Pila na? Welcome to our hacienda. Destination, destination.
Regular lang.
Magpunta muna tayo sa Western Union.
Po nuk do ta pëlqesh pastaj, s'ta ndroj.
Më pëlqen.
Pëlqen me limon? Limon. Bëje një me limon.
Unë
It's chocolate.
Një me limon.
Strawberry sa'yo?
Oo, strawberry.
Ah.
Bela, hajde, fol.
Unë një kupë me stracciatella dhe një
Një kupa. Mix, bëje mix.
Një kështu edhe një me çokoladë. O pa, po e bëj unë e dua me të dyja.
Ja se tjetë pa
Një. E dua edhe një.
3000 lekë. S'ke të vogla.